Ibinunyag ng doktor ang benepisyo ng sibuyas sa kalusugan. Alam mo ba na kung gadgarin mo ang kalahating sibuyas, dilaw o pula, at gadgarin ang maliit na luya, ilagay ito sa isang lalagyang salamin na may takip? Magdagdag ng 3 kutsarang pulot, haluin mabuti at pigain ang katas ng isang lemon. Makakagawa ka ng mabisang homemade na timpla. Maaari nitong pahupain ang ubo, linisin ang plema sa baga, buksan ang daanan ng hangin, at paginhawahin ang lalamunan. Uminom ng isang kutsara bago matulog, at sa loob ng 23 araw, mapapansin mo ang kamangha-manghang pagbabago.